Naggala-gala. Gala-gala naman sila.
Ano yan?
Oh my God.
Crash guard?
Pabalik-balik.
Magkano bili dyan?
Ano yun?
Laway lang.
Laway lang puhunan. Talaga.
No!
Nanawagan ako dito sa Balaybay kung sino yung nawawala ng crash guard dito eh. Kasi oh, umalis lang yung motor na yan. Tandaan nyo yung motor na yan oh. Tandaan nyo yan. Umalis lang saglit, pagbalik may crash guard na. Eh, ewan ko kaninong motor ang kinuha na ng crash guard yan. Napakabilis naman magtanggal ng crash guard. <laughs> Ayan, ayan, yung mukha na yan oh. <laughs>
Oh my God!
Sa motor, sa, sa motor to, sa motor.
Titingnan Ah, wala na.
Sa ano to, sa motor.
Akin.
Oo nga, ay tago ko rito. Sa motor yan. Tiyo, wala ka to. Pag yung sa ibigay ko naman sa'yo, di ba?
Gagawa-gawa ka ng multo mo.
Gawa-gawa ka ng multo. Kaya sapak-sapak ang tawa mo, ha?
Oo, ayan.
Akin na.
Kanina. Ito naman.
Nawala yung forever ni Kon. Mamuwal.
Ayaw mo.
Ano lang pala yung forever, eh? Dalawang oras na ako.
Pops, nabigyan mo na ba sticker si Mamo?
Oo, nabigyan na. Tapos na.
Pops Don! May sticker na ba to? Bigyan nyo naman.
Len, dito siya.